Hello mga bes! Kumusta na kayo? Ang tagal nating hindi nagkita. For today's video nga pala, andito tayo ngayon sa night market ng Hengchun, Taiwan. Dito ang aking location. Ito guys, ayan, ang daming tao ngayon. Ang daming tao. Ayan, magtitingin-tingin tayo kung ano man yung mga mabibili natin dito. Yun, ganun. Sa dami ng tao. Ayan, tao rin naman tayo. Makigulo na lang tayo. <laughs> Ayan, ang ganda nga pala ng kanilang ano dyan, no? Kanilang dasalan. Pag linggo, pwede ka magtinda-tinda dyan. Pwede sila magtinda-tinda dyan. Ayan. Binanuhan ko lang, binidyohan ko lang para makita nyo kung gaano siya kaganda. Ayan. Tapos yung mga tao dyan, lakad sila ng lakad. Lahat sila busy. Hindi mo alam kung ano yung mga kailangan nilang bilhin. Ayan, ganon. Ang ganda, di ba? Yan guys. Dito yan sa Taiwan. Dito yan sa location ko. Ayan nga pala si Kuya. Ayan, may ano bang ginagawa niya dyan? Nagtatambol siya. Tapos yung may mga nagbibigay ng pera. Tingin siya siguro ng tingin doon sa pera kasi baka mawala. <laughs> Ayan, ang galing niya, guys. Ang ganda ng pagtutugtog niya. Lagi siya naka-smile. Ganda ng tawa niya. Ganda ng smile niya. Ganon. Tapos, ayan guys, o, di ba ang daming tao. Yan nga pala, oh. Binibidyohan ko yan. Hindi ko man mabidyohan kasi nga ang daming tao. Ayan, nakita ko si kuya na ano ko rin. Naispatan din ng camera natin. Ayan. Masarap din yan guys, kaso medyo mahal kaya hindi ako bumibili niyan. Ha? Lakad-lakad lang muna tayo. Tingin-tingin tayo kung ano pa yung mga mabibidyo natin dito. Ayan, ayan si ate. Ang galing oh, nagda-drum. Ayan, ang galing niya guys. Hindi mo makita yung mukha kasi naka-face mask. Ayan nga pala guys, yung ang daming mga ano, ang daming mga ipit-ipit. Naalala ko na sa Pilipinas ako nung bata pa ako, hindi ako makabili ng ganyan kasi nga wala namang sapat na pera, di ba, para makabili ka. So tingin-tingin na lang tayo. Ang ganda pa ng mga ipit, yan pa yung mga bling-bling. O, ano ba yung sabit-sabit ba sa ano? Sabit-sabit sa bag. Ayan, kaso 50 ang isa. $50, mahal din yun sa atin, ah, para sabit-sabit lang. Oh, ang cute, oh, di ba? Hinahawak-hawakan ko pa. Buti hindi nagagalit yung babae. <laughs> Pinipindot-pindot ko pa, oh, di ba? <laughs> Daming ipit. Ayan, oh, kero-kero pi. Ang cute-cute niya, kulay pink. Ayan, tingin pa tayo, guys. Ano pa kaya ang mga, ano natin? Ay, may stitch pa pala. O, di ba? Ang ganda, ang cute-cute. Daming ipit. Ayan, ano naman tong nakita na ispatan natin? Ewan ko kung ano yan. Basta maglakad-lakad pa tayo. Yan. Dami talagang tao nung ano, nung linggo yan eh. Ayan ang mga pagkain nila guys. Ayan ang mga pagkain nila dito kung ano-ano lang.
Ayan, ano, iyan yung ano, yan yung trending, di ba, na, ano, na prutas na ginagawang ano, candy. Ayan. Galing ni ate, hindi na niya maintindihan kung sino ang pagbibilan niya sa dami ba naman ng mga bumibili. Ito pa guys, ayan pa. Ayan, mga mais yata ayan, mga mais. Oo, mga mais yan. Trending din yan dito. Palagi yan sila bumibili niyan. Masarap din siya guys kasi kung ano-ano mga pinaglalalagay nila dun sa mais. Yan, ganon. Tapos yan, ewan ko kung ano yan. Basta masarap din yan. Tapos lakad-lakad pa tayo. Marami dito guys. Yan, naglalabasan lang yan mga ano na yan. Mga bilihin na yan. Pag night market lang. Nadagsa kasi ng tao ang mga night market dito sa Taiwan. Ayan, tapos lakad-lakad pa tayo kung ano pang maispatan natin. Dati nakikita ko lang to sa TV, yung mga ganyan na mga pagkain nila, ng mga chekwa. Ngayon nakikita ko na, o di ba, ang daming piniprito, ang daming mantika. Ayan pa si kuya. Ayan, dami pa ring tao. Pasok ba tayo dito? Ayan, yung kanilang parang ano, yung arko. Ayan, yung parang arko bago ka pumasok to sa may dasalan nila. Ayan pala guys, ano yan? Ay, mga karne-karne yan. O ganyan sila, nakalatag lang dito mga karne-karne nila. Tapos yan pa. O, di ba? Masasarap yung mga pagkain nila dito. Ang dami. O, ayan pa. O. King drink. Ayan, tapos daming prutas. Daming mga prutas na ginagawang ano, ginagawang drinks. Tapos yan nga yung dasalan nga nila. Binibidyohan ko siya kasi ang ganda-ganda. Lalo na sa gabi guys, napakaganda niyan. Oh, tapos pagka ano, pagka hindi siya night market, tapos bibidyohan mo lang siya. Ang ganda ng paligid niya, ang tahimik, walang tao, walang mga kalat. Napakalinis ng lugar. Naglakad-lakad lang tayo. Ay, sana all may nakaakbay kanina. Nakita nyo yun? Yan nga pala yung ano, bayabas. Ito nga pala yung binibilan ko ng milk tea. Masarap yung milk tea ni ate dyan. Tapos, ang mura-mura pa. Yan, dyan ako palagi bumibili. Kahit maraming bumibili dyan, guys. Yan, nakikisiksik ako. Yan nga pala mga strawberry, yung dami, oh, sasarap. O, diba? Samantalang yung strawberry, hindi tayo makakita kung saan-saan lang dyan banda kasi nga, sa mga mall lang tayo makakita niyan, diba? Dito, tuwing night market, may mga ganyan. Iba ginagawa nilang fruit candy, tapos yung mga ganyan, kaya, pwede mo siyang bilhin na nakabox na ganyan lang. Ang sasarap, tapos sariwa pa, oh. Napakasasariwa. Kaso medyo mahal din yan, guys, kaya hindi tayo makabili ng mga ganyan. Yan, ganda, di ba? Yan, tingin-tingin pa tayo ng mga mabibili natin. Ayun, parang ano, parang Mang Inasal ng Pilipinas. Oh, mabenta rin yung tinda ni Kuya. Eto, bumili nga pala ako dito, guys. Ayan, masarap yan siya. Para siyang ano yung palaman niya. Ano ba yun? Parang gabi na kulay violet. Tapos manamis-namis. 20 lang naman ang isa. Bumili ko dalawa.
Ayan. Bumili ako dalawang ganyan. Masarap siya guys. Para siyang tinapay tapos yung palaman niya yung ube na kulay violet sa loob. Tapos matamis. Yan. Susuklian ako ni kuya. O kuya, ayusin mo yung panagsusukli mo. Baka kulang yan. Ayusin mo lang, panunukli mo. Ayan, okay naman. Ay, nakakita nga pala ako ng aso dito guys. Tingnan niyo ang cute-cute niya oh. Nakalagay siya sa stroller. O, diba? Ay, si kuya, ang ano, ang macho. Natutulala ang mga babae. Sana all macho. Cute-cute ni kuya. <laughs> Ayan pa. Dami mga ano, mga drinks naman yan. Kung ano-anong klaseng drinks. Yan, parang mga ano, mga palamig sa atin, ganon. Tapos yan din, iba-ibang mga flavor ng mga ano nila, mga inumin nila. May milk tea, tapos may avocado, tapos parang may coffee, may Sprite, may Coke. Yan. Tapos yan, mga tinapay. Oh guys, medyo, medyo pricey, 20, 25 ang isang piraso niyan, pero guys, ang sasarap, grabe. Isang piraso pa lang niyan, busog ka na. Minsan lang ako bumili niyan kasi nga medyo mahal din. Gahagilap lagi tayo ng murang paninda. Pag night market naman guys, marami namang mga mura-mura na mga paninda dito. Ayan, mga candy nga pala, ang dadami oh. Ayan, mga bata dyan. Ayan, mga bata nagtingin-tingin. O ayan, kinalabit na ng nanay niya kasi uwi na raw sila. Daming mga candy-candy. Ayan, iba't ibang klase. Yan nga pala guys, yung kanilang ano dito, mga barbecue. Ayan, dami oh. Yan, ano din yan dito. Mabenta talaga yan, dinudumog ng mga tao. Siksikan mga tao, kaya doon ako sa gilid nag-video-video, nag-vlog-vlog guys. Kasi kung gigitna ako, hindi ko mabidyohan ng maayos yan. Kaya dyan ako sa gilid. Yan, iba't ibang klase ang kanilang mga barbecue dito. Binabarbecue pati mga gulay. Tinutuhog-tuhog ba sa atin? Tuhog-tuhog. Ganon. Ayan, dami pa ring tao. Ano ba yung pinagmamasdan namin dyan? Ah, merong ano, ayun no, fireworks. Ayan, may fireworks sila. Kasi ito guys, nung ano pa to, na video na to. Ngayon ko lang siya na voice over sa dami ng ginagawa ko. Dahil sobrang busy. Yan, yung ano pa yan, Chinese New Year pa yan. Kaya may mga fireworks sila dito. Ayan, dami, diba? Ang ganda. Ayan, ano naman yan, tawag dito. Ewan ko kung ano yan. Basta, mabili din yan dito yan sa kanila. Ewan ko anong lasa niyan. Di naman ako kumakain yan. Binidyohan ko lang si kuya kasi pati na mo, oh, nakaka-amaze, di ba? Hindi tumatapon, punong-puno. <laughs> Ang galing nila magtinda. Nang sisipag talaga ng mga Chekwa guys, no? Sana lahat tayo din masisipag para walang naghihirap sa atin. Yan nga pala mga sinturon guys, mga tigi 100 lang yan. O, mga leather man siya, mga leather. Ang dami din niya. Yan, bye-bye na guys. Hanggang dito na lang. Bukas na lang ulit tayo magkita-kita for another video. Bye-bye!